Yan, magandang umaga mga kaibigan. Welcome back to my YouTube channel. Andito naman ako sa aking area upang magtalunton tayo ng bisugo. At wala pa tayong pamain gayat. Magayat muna tayo ng pamain. Yan mga kaibigan, ito yung gamit kong ano, panghuli ng bisugo. Papalitan natin ng tingga dahil mahaba. Kapag nalapat sa ilalim, nagayan pa siya, nahiga. Kaya papalitan natin tingga para paglapat niya ay ano na agad. Agad sa putik, hindi na nahiga yung bato-bato. Ayan, maraming salamat nga pala sa nag-subscribe ng aking channel. At nandito uli ako upang mag-upload ng mga vlog ko araw-araw. Ayan yung ating baon, tinapay. Akala po kaninang umaga mayroon akong babauning kanin. Eh, pagtingin ko po doon sa kaldero ay nain ng pusa. Ayan yung tira natin kagabing kanin na pambaon sa umaga. Eh, kinain ng pusa. Kuha ng kaparte ang pusa. Ayan. Yung pumain natin. Ito. Gagayatin natin ng maliliit para ipain natin sa bisugo. Ating ano dito, kutsilyo. Salamat naman at kalma ngayon.
At yung hindi pa pala nakaka-subscribe sa aking channel, huwag na kayong magdalawang isip pa. I-subscribe na po ninyo yan. At pwede rin kayong mag-comment sa baba. At pakishare na rin po. At huwag niyo kakalimutan na pindutin ang notification bell upang lagi kayong updated sa mga susunod ko pang vlog na i-upload. Magandang umaga pala sa lahat ng mga manonood ngayon. Ayan yung pain natin na gayat na natin. At saan man sulok ng mundo, magandang umaga. Mga taga ibang bansa, magandang umaga sa inyo. Ayan po, subscribe na po kayo sa aking channel. Yun lang po ang hinihiling ko sa inyo at ito po ay malaking tulong na sa akin upang masubaybayan nyo ang aking mga video at yung mga pangyayari dito sa aming lugar. Ayun guys, nasa gilid tayo ng bahura. Ayun, nakaisa na tayo. Yan mga kaibigan, nakaisa na tayong bisugo.
Medyo malabo-labo ngayon kaya masibad na uli ang bisugo. Ayan. Ito, dalawang biwas lang gamit ko. Ariyan na ulit tayo. Yun, medyo maliit. Pain natin ito mamaya, maliliit. Pain din natin, pamain. Gayatin natin mamaya. Pwede rin yun ang pang-ulam natin, yung maliliit. Ibubukod natin. Yan, ariyan na uli. Ayan guys. Sibad pa rin ang taluntunin, magang maga. Ito. Bisugo pa rin. Ariyan uli. Yan. Maghapon nito, pag ganito ang sibad, makakaipon din. Ayan.